Hi guys, nakikita niyo naman ang pangukong ilong para akong timang. Diyos. Abot hanggang tenga ang ngiti ko dyan na para bang wala nang bukas. <laughs> Feel na feel ang kilagiyoy. <laughs> Dahil nandyan na ang asawa ko, susundin ako, may lakad kami. Ah! Sabi niya ay lumabas na daw ako para daw makaalis na kami. Ah, excited niya. At dahil masunurin at mabait ako, ayan, nakalabas na kami. <laughs> Diyos. Nakarating na nga po kami sa aming dinas dininis. Huh? <laughs> Destinasyon. Iba talaga ang tama kapag in love na in love ka, nabubuyoy ka. <laughs> At papasok na nga po kami sa pasukan. Uy, may pasukan. <laughs> At nakikita niyo po ba yung mga paper bag na yan? Nako, masyasyak kayo dahil may sorpresa dyan. Charot. Panay hawak nga po ako dyan sa aking palalabs dahil nakakahilo pala itong sinasakyan namin para akong nasa barko. Diyos. Ganun talaga kapag hindi sanay, kapag laging nasa bukid lang eh. No? Diyos. Napahawak na nga ako dyan sa kanya dahil baka mawala ako. <laughs> Di ko alam ang daan palabas na ko. Kawawa naman ako mga sangkay. At hinahanap na nga po namin ang aming tutuluyan. Tutuluyan. Medyo natagalan kami sa paghahanap ng aming number dahil nasa itaas kami. Lalo at di naman kami familiar pareho dito. Pero syempre walang sukuan, sayang ang bayad. <laughs> Kaya ayan, nahanap na namin ang kwarto na walang kusina. Uy, excited much akong matesting ang higaan kaya ayan, hihigaan ko na. Tsa. Sarap dyan, girl! At dahil nagugutom na daw ang palalabs ko, sinabihan na akong maghanda ng makakain. Oo, dahil Girl Scout ako mga sangkay, laging handa. Chas. O, di ba? Parang magmamagic lang. <laughs> Dahil importante ang pagkain, kaya nagbaon kami mga sangkay. At ayan na nga, iniisa-isa ko nang kinukuha sa paper bag ang aming mga pagkain. Siyempre, di na kami nagdala ng pinggan dahil mabigat lang at baka mabasag pa. Kaya ito, dahon na lang. O, di ba? Wala pang hugasin. Style mukbang lang ang gagawin namin. Kasama ang mahiwagang lagayan ng ice cream. Hapunan na nga po ito, pero pang-almusal pa rin ang kinuha kong mga pagkain. Siyempre, madadali lang naman itong ihanda, kaya na ang aking naisipang pagkain. Tapos, para makatipid kami dahil medyo mahal-mahal ang ano dito. Mahal ba? <laughs> Ayan, nakikita nyo may hotdog, lima, may tosino, di ko nabilang. Tapos may longganisa, apat lang ata yan. Pagkatapos may talong at isda na isang piraso na hinati sa gitna. Syempre, di mawawala ang sausawan na may bawang. Maganda ang bawang dahil pantaboyan ng aswang. Baka may aswang dito eh. Diyos. <laughs> At inumpisahan na nga po namin kumain dahil para may lakas mamaya ay bukas pala. Dahil panibagong araw, panibagong lakas. Mm. At natapos na nga po ang oras namin dito kaya bababa at aalis na kami. So hanggang dito na lang muna ako mga sangkay. Bye-bye. Salamat!